Lift off your smile, lights up my whole day Takes my breath away, nothing more to say Your eyes, they always shine, like the morning dew Every single time, magic feeling you When you hold my hand, all my fears go away I don't need to plan, everything's okay Hold on tight, never let go In your light, I find a glow Shine high and golden rays with you every morning feels so bright you bring color to my life we dance on sandy shores hand in Good morning guys. So dito na natin dito sa na, Beach walk. Resort. Yeah, Ayan, dito maliligo na tayo sa dagat. So wala ka pag ATV na kami kanina guys. So ngayon, is like swimming na tapos maya maya uuwi na. Let's go. Let's oh, go. Parang Darwin, shout out. Let's go. Say hi. Say hi to my vlog. Kain yeah. po. Kain.

Maraming tao ngayon no. Boss, tara dito.

bibigyan ganito para sa grupo ko. Daming tao. Kasi wala masyadong tao dito. Oo, may mga tao eh. Para kali ini na. Oh, bata lalo, oras din na nila mamaya-maya. Ano alis Hey. Ilang hey! mag adjust na? pwede Nakita mo 'yung parauhan? Ne? Bendi oh. Hindi na mag-drone. Oy! Ready daw. Oy! Ang tubig ng linaw, no. Eh, bali na. Haba na naman ang video natin. Kilik kilik. Grabe no? Magkano na ano? One two? no? Or kung ano? Kung hindi po na, ganun doon. Same price. Hindi siya, 2,000. Kasi 200 per head talaga. Ah, 200. Oo. Magkano yung na lang natin dati? 100 lang. 100 lang. Ah, discount niya? Uh, Pinaka ano niya is 130. 130. 130. Ayaw nga pala, sinabi pala nga po na na huwag na lang maingay. Ay! Huwag na maingay so, maingay <laughs> Waya no? one time. Bomba! <laughs> okay Na Ahon na, ahon na. at magre-ready na aray ko ah. yung hilig mo kanina ba'y malakas? malakas <laughs> puyat eh papunta pa lang kayo pabalik na kami Tiyamag <laughs> <laughs> dilo yang gi tatao yatang tuling. won. Ah, oh, yan. Alright, trigo na tayo guys. Ayun yung iba, kumakain na sila o oh. Kumakain na. Wow. Hindi lang kayo maliligo. Hey, maliligo pa. Ah. Alright. Wow. Hey Ethan. What's up? Whoa! <laughs> Sarap! Pipicture muna tayo sa may tabing dagat bago mo eh. Ay, kakala ko Bago mga picture. Let's go! Mag-vlog yan pa lang. Kakalaan nyo, picture! Si Dudo. Tabi, tabi! Kabata. Kandito na lang. Huwag yan na Let's go Hey Nagpuputik Oh my goodness Babe Mapuputigan ka oh, Galing ni Kuya Pyong Ako din na na Oh, po to amiga ay ah. Wala nang dumalan. <laughs> Baka pauwi na lang ma. Wala slide pa. pa. Wow. Yeah. Sana <laughs> yung sasakyan natin. Yun. Ito ano pala yung mga parking. Ang no? daming resort dito. Ang gandun sa dulo. Ang dito. Ayan si Kuya yung caretaker dito. Pinsan nila kalong. Kaya yeah, thank you Ah. Oh, thank you, thank you. Asya. Ano na siguro tayo yan. Okay. Siguro? Thank you. How is it? Good. Okay. Let's go. All good? All good. Alright. See you next time. Asi ko yung ya? Kambale. Yeah. Buyet na. Emil of Kenyan. Buyet! Tawag ka buyet. <laughs> let's go, let's go. Oh, yeah, Yeah. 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 Yeah, uh, yeah. Mind check, one, two, three Final countdown, no time to breathe Get your mind ready, your rhymes better be On to the teeth to be defeated by heat The one they call the GOAT checkmate on the beat like my mind, my flow